Hello mga Taimanghud. Tiha uh, video niyo kaya ako mag-share mga din pag website amin libre. Kasi mataod uh, mga kataw Taimanghuran nag uh, nag naglawag mga din pag website libre. Mostly kasi ang niyan bayad niya. Biasin mga dot .com, dot .net, dot .org ang yan bayad niya. Mga 3 to 4 dollars, 4 dollars. Depende yan na go per month. <coughs> so, aun way ang mga website nag-host kasi ko mag website mo way we bayad bisan limasin. Biasin ini librian pero aw na just siya blogspot or uno-uno uh, namin nag ngan nag -host. multiply yan libre, multiply.com uh, blogger.com inusal ko biasin ini website ini inang kini ha blogger.com way run yang bayad niya libre So, din yung pag ta. Ito kita pa. Blogger.com Blogger.com Pero before ka makasign up din di, mag-need siya, magkalakihan siya, email, ha, uh, Google. So, ikaw mag na email mo. At ako I mo mean, Gmail yung. Kasi ano ito yung kalakihan niya. Gmail, email, or account mo mag Google. Pag ang kao, Gmail account, so, usalom mo yato. In username mo, uh, in email mo rin di, iwan, password mo. Pwede so, ito mag-sign in na ka. Pwede ito mag-fill mag up na ka ulit. Uh, so, under ito procedure, mag-pick uh, style, background, Uh, and so forth. Amorato? Ina, ikain di ko. Nasaan naging? Librian. Yan. inang ko na blogger.com. Iinang ko din di. O iba yan. Siyang limasin. Pagkata'y ko mag-post mga pata mo. Pagkata'y ko mag-post uh, mga link, mga ini. Yan. hinang ko sa abubiang. Okay nah, salam tuah.